Kumusta, mga kasaliksik? Maraming pagkain sa mundo ang hindi inaakala ng karamihan na pwedeng kainin, lalo na sa Afrika. Kaya mula sa hinukay na kayamanan ng larvaya ng puno na ginagawa nilang masustansyang ulam, hanggang sa mansyon ng paboritong bola-bola na tinaguriang hari ng street food, ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang pagkain na matatagpuan lamang sa Afrika. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Larvaya ng puno. Sa Ghana, may kakaibang street food na tinatawag nilang aokono. Mga malalambot pero masustansyang larvaya ng palm tree. Sa unang tingin, parang hindi mo gugustuhin tikman. Pero sa loob ng twenty-three seconds ng pagluluto, nagiging masarap itong ulam na may nutty at smoky flavor. Ang mga larbaeng ito ay piniprito, iniihaw o isinasama sa mga sabaw. At para sa mga lokal, hindi lang ito pagkain, kundi powerhouse ng protina at healthy fats. Ang apokono ay hindi lang basta pampabusog. Isa rin itong paraan ng kabuhayan sa West Africa. Maraming komunidad ang umaasa sa pag-aani at pagbebenta ng palm weevil larvae para makaahon sa kahirapan. At dahil hindi ito nangangailangan ng malalawak na lupa o maraming tubig, mas sustainable ito kaysa sa tradisyonal na livestock. Kaya kung adventurous ka sa pagkain, baka ito na ang susunod mong paborito. Number nine. Maasim na tinapay. Sa Ghana at Karatig Bansa, sikat ang pagkaing tinatawag na kenkey, isang dough na gawa sa fermented corn, binalot sa corn husk, at pinasingawan ng matagal. Sa loob ng twenty-seven minutes na pagkakagawa, nagkakaroon ito ng maasim-asim na lasa na swak sa mga ulam, gaya ng spicy pepper sauce, pritong isda o mainit na stew. Medyo kakaiba sa panlasa kung hindi ka sanay. Pero kapag natikman mo na, nakakagulat kung gaano ito kasarap at nakakaadik. Ang kenkey ay hindi lang pagkain kundi parte ng kultura at pang-araw-araw na buhay sa Ghana. Mula sa mga kalye ng Accra hanggang sa pinakasimpleng handaan sa mga baryo, laging may pwesto ang pagkaing ito sa hapag. Dahil fermented ito, mas madali ring tunawin sa tiyan at may probiotics na nakakabuti sa katawan. Kaya sa susunod na gusto mong tikman ang kakaibang street food, huwag mong palampasin ang kenkey. Number eight. Dugo at gatas.
Sa East Africa, partikular sa mga Masai, may kakaibang inumin na tinatawag na cow blood with milk. Oo, tama ang narinig mo. Pinaghalong sariwang gatas ng baka at hilaw na dugo. Sa loob lamang ng one hundred thirty-two seconds ng maingat na paghahanda, nagiging pampalakas ito ng katawan para sa mga herder. Para sa mga banyaga, parang nakakasindak ito. Pero para sa Masai, ito'y simbolo ng lakas, kalusugan at pagkakabuklod ng kanilang komunidad. Ang dugo ay kinukuha mula sa leeg ng baka sa paraang hindi ito pinapatay at hinaluan ng malamig na gatas. Ang resulta? Isang medyo metallic pero creamy na inumin na kanilang iniaalay sa mga bisita bilang respeto. Hindi lang ito basta tradisyon. Isa itong praktikal na paraan para manatiling malakas sa gitna ng mainit at mapanganib na kapaligiran ng savana. Subukan mo lang. Baka magulat ka sa tibay ng katawan mong hatid nito. Number seven. Mani na may sipa. Sa West Africa, partikular sa Nigeria at Ghana, kilalang kilala ang kuli-kuli, isang malutong, maanghang at masarap na snack na gawa sa mani. Sa loob ng eighty-nine seconds na pagprito, nabubuo ang perfect crunch na kinahuhumalingan ng mga lokal. Gawa ito sa ground roasted peanuts na hinahaluan ng iba't ibang pampalasa bago iprito hanggang sa maging golden brown. Hindi lang ito basta snack. Isa rin itong pamatid gutom sa mga magsasaka at manggagawa dahil puno ito ng protina, healthy fats at energy. Maaari itong kainin ng solo, isawsaw sa mainit na sabaw o durugin bilang palaman sa kanin at ulam. Kung akala mo'y ordinaryong mani lang ito, magkamali ka. Ang kulikuli ay street food royalty sa West Africa. At bawat kagat ay may kasamang sipa ng anghang at lasa. Number six. Uod na masustansya. Isa sa mga pinakapambihirang delicacy sa Southern Africa ay ang mopane worms, mga higanteng caterpillar na masustansya at matagal ng parte ng lokal na pagkain. Sa loob ng one hundred one seconds na pagpapakulo at pagpapatuyo, nagiging crispy delight ito na hinahain bilang ulam o snack. May lasa raw ito na parang sardinas na may halong shrimp, pero ang totoo, mas intense pa ang flavor. Hindi lang ito masarap, kundi tumutulong din sa kabuhayan ng mga rural na komunidad. Ang pag-aani at pagbebenta ng mopane worms ay isang paraan para labanan ang kahirapan at food insecurity, Isa rin itong eco-friendly na alternatibo sa karne dahil hindi ito nangangailangan ng malalaking espasyo o resources. Kung naghahanap ka ng sustainable at adventurous na pagkain, baka ito na ang hinahanap mo. Number five. Paa at ulo ng manok. Sa South Africa, walkie-talkies ay hindi gadget kundi street food na binubuo ng chicken feet at heads. Sa loob ng ninety-nine seconds ng pagluluto sa kumukulong mantika o sabaw, nagiging ultimate crispy treat ito ng mga lokal. May iba't ibang texture, mula sa malutong na balat hanggang sa gelatinous na litid na sobrang sarap nguyain. Ang dish na ito ay hindi lang basta pagkain, kundi bahagi ng alaala ng kabataan at pagsasama-sama ng pamilya. May halong collagen at protina kaya't sinasabing nakakaganda ng kutis at nakakabawas ng pananakit ng kasukasuan. At sa mga nagtipid pero gusto ng flavorful na ulam, siguradong swak ito sa panlasa mo. Kaya kung may lakas ng loob kang sumubok ng kakaiba, tikman mo ang walkie-talkies. Number four. Ulo ng baka. Sa South Africa, isa sa mga pinaka-bold at kakaibang putahe ay ang smiley o buong ulo ng baka na niluluto ng dahan-dahan hanggang sa maging malambot ang bawat hibla ng laman. Sa loob ng ninety-two minutes ng pagpapakulo o pag-ihaw, lumilitaw ang ngiti ng baka, literal, dahil sa pagkatutong labi habang niluluto. Nakakatakot tingnan sa una, pero siguradong mapapawaw ka sa lasa. Sa mga kasiyahan, kasal at pagtitipon, bida ang smiley. Parte ito ng kultura ng mga Xhosa at iba pang komunidad na may matinding pagpapahalaga sa buong hayop. Walang tapon. Mula pisngi hanggang dila, bawat parte ay may kanya-kanyang sarap at texture. Kung gusto mong malasahan ang pinaka-essence ng beef, ito ang tunay na pagkain ng matatapang. Number three. Jelly ng orchid. Sa Zambia, may kakaibang street snack na tinatawag na chikanda o African polony, isang gelatinous na cake na gawa sa wild orchid tubers at mani. Sa loob ng ninety seconds ng boiling at setting process, nabubuo ang makunat pero malinamnam na pagkain na parang pinagsamang bologna at peanut bar. Medyo earthy at nutty ang lasa nito na bumabalot sa panlasa sa bawat kagat. Hindi lang ito basta pang merienda. Ang shikanda ay isang tradisyonal na pagkain sa mga selebrasyon at kalsada, pinapasa-pasa mula henerasyon hanggang henerasyon.
Bukod sa unique texture, may dala rin itong cultural pride dahil gawa ito sa mga sangkap na natural na tumutubo sa paligid. Kaya kung gusto mong matikman ang tunay na lasa ng Zambia, huwag mong palampasin ang shikanda. Number two. Tipaklong sa plato. Sa Uganda, ang senene o grasshoppers ay hindi lang pesteng iniiwasan, kundi ginintuang delicacy na inaabangan tuwing tag-ulan. Sa loob ng eighty-seven seconds ng paghuli at pagprito, nagiging crunchy delight ito na may smoky at nutty na lasa. Halos kahawig ng roasted almonds na may kunting alat. Para sa mga lokal, hindi ito basta exotic snack. Ito'y bahagi ng kultura at kasaysayan ng kanilang pagkain. Pagdating ng tag-ulan, dagsa ang mga tao sa merkado para lang makakuha ng bagong pritong senene. Karaniwan itong niluluto na may konting asin o chili flakes para sa dagdag na sipa. At higit pa sa lasa, ang pagkain ng tipaklong ay tumutulong sa kalikasan. Mabilis dumami, hindi kailangan ng feed, at walang masamang epekto sa kapaligiran. Isa itong matinding patunay na minsan, ang mga pinakatalikurang nilalang sa mundo ang siyang pinakamasarap sa hapag. Number one. Paboritong bola-bola. Ang puff-puff ang tunay na hari ng street snacks sa West Africa. Isang bola-bolang pritong dough na medyo matamis, malambot sa loob at crispy sa labas. Sa loob ng one hundred thirty-nine seconds na pag-alsa, paghulma, at pagprito, nabubuo ang ultimate comfort snack na swak kahit saan. Breakfast, merienda, o panghanda sa birthday. Parang donut, pero may unique na timpla dahil sa bahagyang tangy flavor mula sa yeast fermentation. Pwedeng kainin ang puff-puff na plain, may powdered sugar, o isawsaw sa maanghang na sauce. Depende kung sweet tooth ka o spice lover. Isa itong simbolo ng kasayahan, pamilya, at pagbabahagi. At kahit simpleng ingredients lang ang gamit, grabe ang impact sa puso at tiyan ng sinumang titikim. Kaya kung may isa mang pagkain na magpapatunay na hindi kailangan ng pagiging komplikado para maging masarap, puff-puff na yan.